Okay, good evening mga kabayan, mga ka-wonders. Magluto ako ngayon ng paa ng manok. At tapos, ang ilalagay ko is coconut oil.
Pala natulog. Tama na yan, tama na yan.
Yan, coconut oil, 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 oil of the coconut. Yes. Ito yung lulutuin ko ngayong gabi. Ang paa ng manok. At saka ito yung mga ihalo-halo. At saka yan, lagyan ko ng lagyan. At saka yan, yan ihalo ko, spaghetti sauce. Okay, mainit na. Okay, mainit na mga kabayan. First is luya para mawala ang amoy-amoy, anghit-anghit sa paa ng manok. O, pula-pula muna. Pula-pula, stop pula. Yan. Okay, amoy-amoy na siya. Ang next attraction is, madungog mo god. Ang sini, ano sini. Sunod is bawang. Yan. Nakahanda na ang mga light. Okay. Wow, humot na kaayo. Bawang pa lang at saka luya. Humot na siya. Okay. Pula. Yan o ha, humot-humot na kasi mahumot. Mabango rin ang coconut nga gigamit ko. Oh. Wala mang kano pang, ito yung pangmayaman ito. Mayaman tong gagamitin. Subod ang sunod kasi nagpula-pula na. Ang sunod is onion. Okay, halo-halo tinagagmay. Okay. Ito yung manok, paa ng manok. Ito ang pinakuluan ko siya dito ng Del Monte Pineapple Juice. Okay, yan siya. Okay? Ito yung mga ihalo ko sa akong mga niluto na paa ng manok. Ayan, Del Monte. Before pa siya, ano, pinakuluan ko muna siya dito. At saka ito yung oyster sauce. At saka yung spaghetti sauce. At saka yung, kung sa atin, pork and beans. Eh, walang pork. Ano lang, tomato sauce. Yan, beans lang siya. Okay? Ayan, pula-pula na mga kabayan. Ang bango-bango ng mga niluto ko. Yung bawang, luya, at sa sibuyas. Ngayon, ilunod ko na ang manokis.
Paa. Patya sa day. Patya sa.
Yan.
Patya day, patya sa day. I-off sa day.
Yan, pinakuluan ko na to siya. Pinapalambot ko muna siya sa pineapple juice. Ganyan, mamaya masarap. Matikman nyo ang luto ko, mama. Itong luto ko is pang mayaman.
Patya day.
Halo, ayan. Okay. Mm.
Patya. Patya. Patya day.
Yan, ang sunod na, anong pangalan sa ano? Aron lami ang akong luto. Mayroong ihahalo. Okay, so alright. Hindi, patya. Sunod, ito ang last. Okay, para layas, parang kaon na din kay gutom na. Nyaw, nyaw, nyaw. Open the door. Charararararang. Spaghetti sauce. Hands. Yan ang pinaka-the best. Ang nagturo sa akin ito pagluto, walang iba kung hindi yung asawa kong pugi, si Marcelo Sahul Tayaktak, April two, nineteen sixty-three. Yan, siya ang nagturo. Sabi niya, magluto ka ng paa, lagyan mo ng hands, at saka beans, yung spaghetti sauce, at saka lutuin mo, lagyan mo siya ng mamasita. Okay. Luto, ilaga mo muna siya ng pineapple. Ito ngayon, ginaya ko. Kasi gusto ko kumain ng paa na with the pork beans o tomato spaghetti sauce. Oh. Baligya na ko na ni. Wala na kayo. Oh. Okay. Okay. So, alright. Oh. Gusto mo guna ko nga malambot siya kay aron pagkaon diretso na. Okay.
Okay na? Stop.
Mamaya na, sige. Okay, so alright. Tapos na ang luto naming paa. Ayan, oh. Yan, lami na ikaon, oh. Mm-hmm. Lami kaayo kasi marami siyang halo. Yan. Chicken feet with the spaghetti sauce and the beans and hands. Oh, uy, kalami. Kaon nami.
Ina, bye.
God bless us all. I love you all three times a day. Takwa asa kong picture day. Yan oh. Ang nagluto, pinawisan. Gwapa kaayo ko ba? Hmm. Okay.
Kaon na tayo, Ina.
Kaon na ta. Kaon. Kunwari lang ba? Ana, tapos patay dayon ba?
Mm.
Okay. Wow! Malibat ko sa pagkaon sa paa. <laughs>
<laughs> Sige, bye na.
Bye-bye! Thank you. God bless. Thank you sa pagpanood ng video ko. Nalibat ako sa akong lutong paa nga nilagyan ko ng spaghetti sauce at saka hands at saka so, uh, oyster sauce, sibuyas, kamatis, bawang at luya.